Hello po, magandang hapon. Suportahan po natin si Representative France Castro sa kanyang isinampang kaso para kay Duterte. Alam niyo po, napakalaking bagay po ng nagawa ni Representative Manuel at ni Representative France Castro sa ating lahat. Napakalaking bagay sapagkat dahil sa kanila, nabisto natin na ang anay pala sa kaban ng bayan ay patuloy na nanginginain at ginagamit pa ang ating pera sa pagpatay ng ating kapwa. At dito, na-guilty si Duterte, kung kaya't ayan, pinanggigilan niya ang mga nasa Kongreso. Siniraan, pero yan ang nag-akyat sa kanya sa luklukan, sa Malacañang, noong panahon ng 2016 hanggang 2022. Walang utang na loob yung matandang yan. Wala na nga yan sa, wala nang papel sa gobyerno, pero nagpapasikat pa rin, di ba? Saan ba nalubog ang ating bansa? Sa panahon niya, no? Anhin ko pa yung nakaraang rehimen ng mga Marcos. Kahit paano lumipas, pero nakatatak. Pero itong Duterte, sariwang-sariwa pa. Pero ayan, umaarangkada na naman. At sabi nga, tatakbo pa raw sa 2025. Tatangkilikin niyo pa ba ang ganyang klase ng senador na tatakbo bilang senador? Wow, ayan na naman. Mamamayagpag na naman ng mga DDS sa pagyayabang. Pero salamat sa Kongreso at sa mga mambabatas sapagkat pinutol na ang kaligayahan ng mga Duterte sa confidential fund. Alam niyo, mga kapatid, kapag wala ng pera yung mga Duterte, di na yan makakakilos. At nabasa ko, no? Sabi niya, sila daw ay wala ng pera. Hindi daw sila naghahanap ng pera na tulong, bagkus iboto lang daw siya sa 2025. Siya daw ay tatakbong muli. Dadagsa na naman ang mga sinungaling, ang mga fake news, at higit sa lahat, ang mga trolls. Kaya dapat wag na wag bibigyan ng kwarta ang mga Duterte mula sa kaban ng bayan. Si Marcos ang may hawak niyan. Sana, Marcos, matauhan ka.